Nasa kabilang linya po ang uh, mismong kalihim ng Department of Health, si Secretary Teodoro Doc Ted Herbosa. Secretary Herbosa, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino. Live na po tayo sa D W I Z L O Channel twenty-three. Do, Asek.
Good, good morning.
Good morning po, Secretary.
Mag, ah, magandang umaga dyan. Magandang umaga, Drew, at magandang umaga sa mga nagsusubaybay sa D W I Z.
Po. Unang-unang uh, tanong, Sec Ted, uh, nakaramdam po ba kayo or tinamaan po ba kayo sa sinabi ng Pangulo na mahiya naman kayo?
Ay, wala naman akong flood control project.
<laughs>
<laughs> In fact, ang inutos sa akin, mas maganda, kaya natin gawin. Gawing libre na ang pagpapagamot sa D O H hospital, sa basic accommodation.
Correct. Yo. Opo.
No?
Opo.
Ah, John, yung mga D O H hospital kasi, ano yan, merong porsyento, ninety percent ng beds niya, basic accommodation, ten percent yung pay.
Hmm.
So yung pay, may bayad yon, may professional fee sa doktor, may bayad yung mga laboratorio, tsaka yung kwarto. Yung ninety percent, yun yung basic accommodation na tinatawag.
Hmm.
Kunyari, East Avenue, seven hundred beds. May seventy beds doon na, ano, na, ah, seven hundred seventy na may bayad. Pero yung six hundred plus na ano, ah, six thirty, ayun ang tinatawag na basic accommodation.
Hmm. Opo.
At dyan sa East Avenue, ang basic accommodation namin dyan, naka-aircon kayo.
Wow. Pero mas gugusto.
Hmm.
Kasama kayong mga four to, four to as much as ten patients.
Opo. Opo. Opo.
Pagkatapos, uh, aircon naman. Uh, four,
Pero Sec Ted, mas gugustuhin ka pa rin na sa bahay na lang kaysa naka-aircon na may sakit sa ospital.
ay,
<laughs>
Oo naman.
ah, hindi, yun yung programa namang isang sinaba, yung Bukas.
Opo.
Naalala mo, nagsabi din si President, fifty-three Bukas Centers. Ito yung bagong Urgent Care and Ambulatory Services Center.
Mm. Mm.
Yung ambulatory services, parang ospital din yan, pero uuwi ka.
Mm.
Pagkatapos ka makonsulta, maglaboratorio at mag-test.
Outpatient.
Outpatient lahat yan.
Mm.
Mm.
At from six A M to ten P M yan.
Mm.
fifty-three na po yan sa iba't ibang parte ng Pilipinas. At magdadagdag pa ako ng thirty-one this year na nakaschedule itayo.
Opo. Alright. Sec Ted, pasensya na, Kuyang uh, Drew, with your indulgence.
Mm.
Pag sinabing zero balance billing, lahat as in, pag pumasok na confine, uuwi, maski sinto, maski singko, walang babayaran?
Yes.
Wow. At an at anong pong mga ospital ito?
Libre, oo.
Kasi mayroong question si uh, Senator Pia Cayetano eh.
May, opo, Secretary, pakilinaw nga kung ano-anong mga ospital ba ito. D O H Hospital, kasi pag sinabing uh, D O H Hospital, opo, go ahead po, Secretary.
We have what we call, oo, meron tayong D O H-run hospitals. No?
Mm-hmm.
Itong D O H-run, ang numero nito, eighty-seven sa buong Pilipinas. Naglabas nga ako ng listahan sa aking Facebook, no?
Mm-hmm.
Para malaman ng mga kababayan natin. At pinababago ko na pangalan ng mga ospital para malamang D O H, talagay D O H Jose Reyes, D O H East Avenue.
Mm.
Para yung mga tao, alam na D O H Hospital siya.
Oo.
Okay.
So, para mas madali. Kasi yung iba, Local Government Unit, L G U.
Tama po.
Meron ding University Hospital. Yung U P P G H, U P po ang nagpapatakbo noon, hindi D O H.
Mm.
Yung West Visayas State University Hospital, West Visayas State University yun.
Mm.
Pero kami may West Visayas Medical Center, D O H West Visayas Medical Center na ipapatawag ko sa kanila.
Opo.
Para hindi nalilito ang mga tao.
Ah, Sec, opo.
Tapos may mga provincial hospital na pinatatakbo ng mga governor.
Ayun pa.
At meron ding mga city hospital na pinatatakbo ng mga city mayor. Yan lahat government hospital. So yung anunsyo po ng presidente, dito lang muna sa D O H hospitals.
Mm. Right. Hindi pa kasama yung mga specialty hospitals dito, Sec Ted.
Kasama po, pero ang specialty hospitals, baliktad, ano, seventy percent lang ang kanyang basic accommodation.
Sa, opo.
At dahil siya ay specialty, kung minsan baka magdagdag pa rin, may copay na kaunti. Kasi nga, mga mahal na procedure yung ginagawa dyan. Pero dun sa non-G O C C, yung specialty hospitals kasi po, G O C C yan, Government-Owned Controlled Corporation. Para siyang private na ang may-ari, gobyerno.
Mm.
Opo.
Yan yung paliwanag dyan sa specialty hospital. Kaya nakakapagpatakbo tayo niyan kahit mahal yung mga equipment sa heart, sa lung, sa kidney, napapatakbo natin kasi may mga pasyenteng nagbabayad dyan mm.
Po.
at doon natin nakukuha yung pondo plus some subsidy.
Po.
Ganun.
Ted, pakilinaw nga po itong U E R, uh, U E R M nga ba to?
Ar
Hindi, yung uh, East, East Avenue po.
U E R M, may ano yun, private.
Isabi nyo, isabi nyo po.
Apo, yung East Avenue binabanggit na semi-government po yan.
Ay, hindi ba? D O H run ang East Avenue Medical Center.
Alright. Okay.
Yan ang isa. Isa sa mga flagship hospital ko ngayon at pinaka, isa sa pinakamalaki.
Ah.
At yan, sinasabi ko, aircon ang ward, uh, uh, ward or basic accommodation yan.
Hmm. Po. Alright. Po.
Yan.
Sec Ted, wala pong problema <coughs> dun sa binabanggit na magandang uh, binang, uh, sinabi ni Pangulo na zero balance billing. Kaya lang, uh, alam naman po natin na pagdating sa mga government na hospital, eh parang pila ng M R T yan sa dami ng pasyente.
Mm.
So, bago itong zero balance billing, dagsa na ang pasyente. How much more ngayon na talagang binanggit ni Pangulo na talagang libre, paano po kayo mag-a-adjust, Secretary Herbosa?
Baka mas lalo pang dumagsa, Sec Ted.
Diyan, yan yung, yan yung bukas. Kasi eighty percent ng pumupunta sa aming regional hospital, kagaya nyo, ayaw ma-ospital.
Hmm.
Gusto lang nilang mag- makuha yung mga laboratory test, C T scan, M R I na meron kami doon. So ang ginawa namin, nagtayo kami ng bukas center sa community para mabawasan yung mga taong uh, ambulatory cases, yung mga outpatient. Para yung pupunta lang talaga sa ospital, yung kailangan ng inpatient.
Hmm.
Mm.
So yun yung sistema dyan. Uh, it's a whole system na meron tayong outpatient bukas. Pati yung mga surgery, yung mga operasyon na,
Ayun.
Mm.
Mm.
na outpatient, doon na namin ginagawa sa bukas para mabawasan yung, ma-decongest yung mga malalaking ospital.
Makikita yan, Sec. Mm. Makikita yung mga bukas center na yan, Sec Ted.
Ah, sa buong Pilipinas din yan. So I have fifty-three now running. Ang nagpapatakbo din yan, yung medical center chief ng aking mga uh, big hospitals.
Mm.
So mga staff din nila yan. Yung, yung lokohan nga, yung isang pinatayo ko sa Santo Tomas, Pampanga. Ang tawag nila doon, J B Liit. Kasi J B Lingad yung hospital sa Pampanga ng D O H.
Mm.
Eh. So may tawag sila doon sa, uh, doon sa bukas, J B Liit at J B Laki, yung original
Okay. Mm.
Wow, parang extension ha, ganun ha.
na hospital.
Pero ang tawag nila hospital kasi walang H pagkapampangan, di ba?
Oo, para extension. Oo.
<laughs>
<laughs> Ayos yun.
Parang ikaw pag napunta ka Pampanga, Secretary Herbosa, walang H.
Tama. Oo.
<laughs>
Erbo, na, parang alam mo, totoo yung pronunciation na yan. Yan ang tamang pronunciation ng pangalan ko, Herbosa.
Ah, uh, kita mo,
Oh.
Silent ang H A.
natumbok ko.
Oo nga. <laughs>
Isa pa, yung po bang bukas center nyo is bukas twenty-four oras?
Ah, hindi. six A M to ten P M, dalawang shift ng nurse lang.
Mm.
Oh, pero matagal-tagal din.
So yung, yung six A M, urgent care ang tawag namin doon. Yung emergency medicine doctors ang nagmaman nung uh, uh, urgent care.
Mm.
So maaga pa lang, alas sais, pwede ka na magpatingin. Pagkatapos, pwede ka pang pumasok sa trabaho kasi by seven or eight, malamang tapos na yung processing mo.
Mm.
Ah,
Mm.
So makakapunta ka pa sa nine o'clock na trabaho mo.
mm, mm.
Kaya gustong-gusto siya ng mga tao. Kaya nga naging blockbuster eh.
Mm.
Yang bukas, twenty-eight lang ang pinlano ko itayo.
Mm.
twenty-eight. Sabi ko, twenty-eight bukas centers for the twenty-eight million poorest Filipinos. Kasi libre din dyan eh. Libre din ang pagpatingin dyan. Ang problema, napaka-successful. I now have fifty-three running all over the country. At may thirty-one pa ako naka-budget dito sa twenty twenty-five
Oh, alright.
Opo.
na itatayo.
Oo.
Yun.
Pero sapat ho ba yung ating pong mga personnel ho na ma, nag, nag, nangangasiwa, nagmamando ho dyan, uh, Secretary?
Personnel.
Uh, meron naman kaming sistema ng tinatawag na prioritization o triage. Yun yung pinipili.
Mm.
Kung ikaw ay serious, mauna ka. Kung ikaw ay makakahintay, schedule ka pa. Mag makaka-schedule at mag, you can wait.
Mm.
And, or kung outpatient ka, i-refer ka dun sa bukas para hindi na magsiksikan dun sa ospital.
Mm.
So may mga pamamaraan naman kami at sistemang ilalagay sa uh, para magkasya talaga lahat ng pasyenteng kinakailangan. Pero totoo, uh, pwedeng mapuno ang mga D O H hospital sa sistemang ito. Ang gusto kong malaman ng publiko, meron din tayong ten percent beds sa private na pag binigyan namin sila ng lisensya, kami po kasi naglilisensya sa, sa private, ten percent ng kanilang kama ay kailangan charity beds
Mm.
Allotted sa ano.
or PhilHealth beds. Oo.
Mm.
Ah.
So dapat magkasya na yung PhilHealth na reimbursement doon.
Mm.
So may, siguro may konting dagdag kasi private yan, walang subsidy yan ng pamahalaan.
Opo.
Hindi kagaya ng D O H.
Mm.
Ang sweldo ng doktor galing sa gobyerno, di ba? Ang equipment galing sa uh, government of Yung private, dapat magkasya na yung PhilHealth.
Mm.
At yun naman ang ginagawa ko bilang chairman ng PhilHealth.
Mm.
Tinataas namin yung mga benefit packages ng PhilHealth para uh, willing na gumamot ang mga uh, private hospitals.
Opo.
In fact, yung dialysis nataas ko to six thousand three hundred fifty per session.
Mm.
So, uh, nagpupu- yung mga private nag-expand. So, yung mga mahihirap, kasya na yung PhilHealth doon sa package yun.
Mm. Opo.
Hindi na sila nagsisiksikan doon sa dialysis ng D O H.
Mm.
Dati kasi two thousand five hundred lang yan eh, per session.
Opo.
So, naglalabas pa ng limang libo yung pasyente.
Sec, opo. Sec, pasensya na, pero sa ilang beses namin ni
But,
Parang hindi ko rin na
Sir Drew na mapasyal sa mga ospital na pribado, iniaalok ba yan? Yung sinasabi mo?
oo, nag, ang may mga announcement ka, nung bumiyahe ako, nakita ko, free dialysis. Para, sabi,
I mean, yung uh, allotted sa private hospital na ano, na ten percent na bed?
ten percent, oo.
oo, ah, nasa lisensya po yan. Ah, ganito, no? Hindi ko, hindi pa minonitor yan. Hindi pa. I, dapat nasa lisensya nila yan na ten percent ay charity.
Mm-hmm.
So kung puno ang, ang public hospital, yes, it's part of their license.
So it's mandatory.
Mm-hmm. Okay.
So ngayon, baka pagkapuno na, eh baka maglipat kami sa kanila.
Ah, okay.
Ganon. Para yung PhilHealth ng pasyente, yun ang gagamitin pambayad. Alam mo, yung ibang hospital pumapayag eh, sa PhilHealth dahil matataas na yung PhilHealth rate.
So, pwede...
Lalo na kung simple lang yung kaso.
Opo.
Pneumonia, dengue. Kasi dengue, forty-seven thousand na eh, yung PhilHealth na bayad.
Aha. Opo.
Ganon din, yung mga pneumonia, parang thirty plus na yung bayad.
Mm.
So, so happy na yung mga private na kahit PhilHealth lang, na nakakabawi sila ng mga pambayad ng kuryente, sweldo ng nurse, at gamot.
Mm.
Ganun.
So, Sec Ted, is it okay na halimbawa pagpasok pa lang sa ospital na pribado, itanungin na kaagad ng pasyente na meron pa po ba kayo nitong uh, bakante nitong uh, lugar na to at kwartong ito?
Mm.
Pwede po ba yon? Okay lang?
Yes, oo, mas maganda ganon. Kasi nga,
Aha.
Pwede naman.
ang nagiging sistema, napipilitan ko minsan yung iba magpunta sa private. Kasi sasabihin, sabihin nila, puno ho eh.
Okay, actually.
Gusto nyo mag-private kayo, sasabihin ng doktor.
Mm.
Kasi, ah,
So, ang nangyayari, Pupunta sa private, magugulat sila, mahal pala yung bayad sa private.
Yun pala, meron naman pala dong allotted na ten percent, no?
Correct, correct.
Sa...
So, mm-hmm. Dapat mamimili din sila ng kanilang accommodation.
Mm. Apo.
So, very important. Yung sa, sa healthcare kasi, sa ospital, may parang three levels ng billing yan. Yung nasa ward, yun yung pinaka-basic. Yung may middle level, yung mga two in a room, semi-private kung tawagin, at yung single room at suite. So yung mga presyo dyan, three rates yan, nag-iiba.
Mm-hmm.
<laughs> Sa ganyan ang, ganyan ang billing system. So pag napunta ka sa single room or suite room, pinakamahal, pati professional fee mo,
Aha.
Eh, tama.
mahal.
Ah, totoo naman,
Pati,
Tama naman po. Opo.
totoo.
pati laboratory mo, mas mahal.
Uh, tapos kung pipiliin mo pa yung magagandang nurse, talaga mas mahal.
Makikita mo sa bill. Ay, ma- mas mahal pa rin yun.
Ay, oo.
<laughs> Per, per, ano yun, per shift na yun, per hour na ba?
Tapos ang gusto mo, sinihan na kalaki yung, yung kwarto mo. Mahal talaga yun.
Uh, yun, ang tawag doon, private duty nurse.
Yun.
Ay, yun, yun.
Meron din meron din nun, yung mga mayayamang pasyente ko, kumukuha sila ng private duty, hindi na sila nagdidepende doon sa nurse doon sa
<laughs> ah, ah,
Oh, alam mo
ah, pero
counter.
na.
mas mahal yun.
Alam mo na, John Ibañez, ha?
Nasa tabi mo na, pero binabayaran mo yon.
Isa lang naman ang sasabihin ko. Pero ayoko ha. Kung sakali ha. Kilala niyo po ba si Secretary Teodoro Herbosa?
<laughs>
Bata niya po ako. <laughs>
Sec Ted, uh, last na lang on my part, ano? Uh, last time po, no, binanggit po ng uh, ating pong Pangulo sa kanya pong ikaapat na SONA, yung ilang pong mga talagang sakit na matitindi na kailangan pong uh, paglaanan na, ng uh, malaking pondo ng uh, gobyerno, of course, uh, PhilHealth. Kumusta na po, lalo po yung mga, tama ba, sa heart, sa
Oh.
Yes.
kidney,
Diabetes.
Oo.
di- uh, mga may diabetes,
Diabetes.
Answer.
opo, cancer, uh, Secretary.
Cancer.
Kamusta na po doon?
Ayun, ayun nga yung sinasabi ko, yung sa heart attack, naglagay, naglagyan na namin sa PhilHealth ng five hundred thousand benefit package. Pagka ikaw ay ma-angioplasty, yung eh, pinaluluwag yung ugat ng puso.
Mm.
In fact, ang kwento nga sa akin dun sa isang private hospital, ginamot na nila yung heart attack na jeepney driver. Dati yan, ililipat pa sa private. Pero dahil may five hundred thousand sila sa, ay, sa, sa charity.
Mm.
So, pero diyan, dahil may, may five hundred thousand sa PhilHealth, ginamot na rin nila kahit jeepney driver lang.
Mm.
So, napakaganda yung pagpat, pagtataas ng mga pondo. Breast cancer, two point one million. Yung, basta yung kidney, kidney transplant, tinaasin na rin namin.
Po.
So, lahat ng mga packages sa PhilHealth, tinataasan namin para uh, gumanda ang access ng Pilipino sa lahat ng klaseng healthcare.
Po. Alright. Pero mas pipiliin pa rin natin, Secretary Ted, na tayo'y malusog. Di po ba?
Oo naman.
<laughs> Okay.
TED lang yun, di ba?
Apo.
TED, tamang pagkain, ehersisyo, at disiplina.
Apo.
Yun.
Mm.
<laughs>
Aha.
Ted, ha?
Ted yun, di ba, Ted?
Ted.
Oo.
Oo.
Eh, huwag niyo kakalimutan, ha?
TED, oh, tamang pagkain, tamang pagkain, baw, oh, tamang pagkain, bawal maaalat, matataba, matatamis.
Ted lang. Ted.
Ehersisyo, thirty minutes a day. Disiplina, bawal ang sigarilyo, alak, droga, at, at uh, drugs. Oh, yun na.
Hmm. At po yan, sinusunod ko na, Sec Ted. Ang uh, natira na lang sa akin, alam niyo po kung ano?
Ano yun?
Magsinungaling. <laughs> Sec, maraming maraming salamat sa pagkakataon, ha.
Maraming salamat.
As always, ha. Thank you so much po.
Salamat po, Secretary. Ingat po kayo.
Good luck.
Salamat, salamat.
Po. Oh, good morning.
Good morning, good morning.